Siya si Arnie. Siya ang crush ko. Kaso,
Hi, hon!
may mahal siyang iba. Nakakainis. Makinis kasi siya. Di tulad ko. Ang pangit ng mukha ko. Kaya lumapit ako sa maica iridology.
O, iha.
Ma'am, pwede niyo po ba ako matulungan? Gusto ko sana pakinisin tong aking mukha.
Walang problema yan, iha. Marami kami mga gadgets dito na napaka-high-tech.
Ganun po ba? Sige ho, para mapapansin na ako ng crush ko.
O, sige, tara na! <laughs> Ano ba?
Salamat sa maica iridology.
<laughs>